Magandang araw na naman mga kabutcher. Tatabas na naman tayo ng tupa. Panoorin nyo, bali dalawang klase itong pagtabas ng tupa. Unahin ko itong isa kasi ibang by parts ng mga kabutcher. Kita nyo yan. Hmm. Kaya dapat matuto kayo dito magtabas ng tupa mga kabutcher. Pakabilis lang to pag uh, medyo masanay ka na, pero pag sa umpisa kasi mahirap. Pag hindi ka sanay mga kabutcher. Kaya kailangan masanay lang talaga. Mga nagtatanong pala sa akin dyan yung ano, asaan yung training class. Sa mga public market, mag-training kayo. Kaya mayroong mga amo dyan ate. Hindi ko alam din mga kabutcher sa Pilipinas na ngayon. Kasi tagal na ako dito eh. Naliligaw na nga ako dyan sa Maynila mga kabutcher. Hindi ko nakabisado yung Maynila. Kasi pag umuwi ako, mga tatlong taon, dalawang taon higit. Laging ganun. Siyempre marami na mga nagbagong daanan dyan. Kaya kita niyo, basta laging may joint lang mga kabutcher. Studio joints lang dito mga kabutcher. Yan, bali joint to mga kabutcher. Ito naman bali gagawin apat lang to. Kita nyo ito maliit. Ito malaki. Bali kambing kasi ito. Mga kabutcher, kambing. Hindi ito tupa, iba yung tupa kasi maliit lang yung tupa eh. Ay, yung kambing. Palaging tanggal talaga itong mga shoulder mga kabutcher.
Bali ito dito, nakita nyo yung palaypay niya. Hindi yan sinasagad kasi mawawala ng laman tong ribs. Kaya kailangan tatansyahin niya kasi pag sinagad mo, mawawala yung laman niya dito. Tulad nito, gagawin lang itong apat. Yan, ganyan lang yan mga butcher. Kaya mga hindi pa sanay mag-ano dyan, manood lang kayo sa paghiwa ng tupa at saka kambing. Ganun lang yan mga butcher. Mga hindi pa tulad ako, di ko alam to dito. Dati nasa Pilipinas ngayon, medyo alam na lahat. Lahat ng bagay na pag-aaralan natin mga butcher. Bilis lang tayo matuto mga Pilipino. Fast learner, di ba? Kaya yung mga gusto maging butcher dyan dito sa bansang Middle East, yan, training lang muna kayo mga kapatid. Manood lang kayo sa video pagdating dito, i-training kayo dito. Kaya kahit hindi nyo kabisado yung mga baka at saka ano, walang problema mga butcher. Kasi pagdating dito, hindi naman kayo agad sasalang. Kailangan meron din, ano, training pa rin kayo. Kaya huwag kayong mag-alala. Kaya hanggang dito na mga butcher, lalagarin na ito lahat. Sana may matutunan kayo. God bless mga kabutcher.